tiếng tiếp vô Let's sleep. Good night. Meow. What happened? Yup. Yeah. Give me the wipes. I love Give me the wipes. Nahiya. Hinalikan pa naman ako sa labi. Ew. Go get sleep. Good night. Come here, come here. Come. Ang dami kong lalaban bukas. Nakulagot na. <laughs> Dito ka mga anak. Huwag dyan. Ang dami kong ayusin dyan. Oh, doon, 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 doon yung box. O, oh, dito. Then go inside, go inside. Usog, usog. Okay, go inside na. Okay, o. Oh. Opo na doon. Ay. Opo na doon. Ay, tanggalin natin yung light. Para makafocus ito. O, oh, dali na. Ay. <laughs> Ay. Dito na, ito na yung box mo. O, oh, yan o. Oh. pre ko yan, o. Oh. Sige, good girl yan. Nalabas na yung baby. Come on. Nalabas na. O, oh, mag iri, -iri ka na dyan. Please. Okay. Okay. Okay po. Okay. Hi! Huwag doon. Wala, doon niya talaga gusto. Saan ano gusto mag-baby? <coughs> Galit na siya. Madami <laughs> oh, kong linisin niya, Blondie. Promise. Rồi Ừ, mm, dali. Oh, labas mo na yung baby mo Rồi Diyan ka, eh, paano kita mahilot? Okay na, arig, arig. Oy. ka na yata Ano na? Huwag mo iiri sa luggage <laughs> hoy uy, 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 uy. Uy, usog doon Nako, nako Ay, nagpupo na siya Ano yun? ah oh, saan na yung baby? Hmm. Uy, lumabas na yata yung isang baby Lumabas na Uy, lumabas na yung isang baby Nagot na ako One down. I usog dun sa nanay mo dali. Dun ka sa nanay mo. Okay. Oh, come here. I'll bring you here. Ay. Oh. Oh. oh, dito ka kay mami. Mm. Dito. Okay. Okay. Saan pa dadalhin yan? Lagay mo lang dyan. baby. Yeah. hindi pa Nasaan yung black come here come here Nasaan yung black huwag mong daganan ayun dinaganan nya uh, huwag mo daganan mamamatay I can sleep na how many more babies ako talagang antok na lasing ko na ng morning work pa ako mamaya pagod sus Sususus. pagod na pagod pagod na pagod ang pakalandi kasi ayan iiri pa isa pa May isa pa yata lalabas nali usog yan naninigas na oh ayan oh yan oh, isa pa one more. Push one more. One more. Usog ka dyan, baby. Usog na labas kapatid mo. Push, push, push. Push, mami, push. Okay. Matigas isa pa. Ay, naku, pakadami pa yata niyan. Oh, push, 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 push. Hmm. Hmm. Oh, push, push, push push. One more push. Magalaw, oh. Push na. Hinang-hina ka na. Ah! Lumabas na agad. Hindi ko na naabutan. number one number two number three good job mommy another black mm -mm. Mm. May isa po yata, lima. Number one, number two, number three, then number four. Ito yung number two. Meron pa ba? Meron pa, Ming? Tulog na ako. Isa pa. Usog, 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 usog dito, usog. Isa pa. Wala, wala, wala. dami yung baby. Mm. Usog, usog, usog dyan. Babangga, ayun na yung ulo, oh. mm, -mm. Ayun, ayun. Oh, mm. Oso. Mm. Oy. Masakit. Oy. Oy. Masakit. Siyak siya dito eh. Kanito, okay, okay. Hay. Meron pa? Wala na. Parang malambot na. Okay na yun. Lima lang baby mo ha. Tama na yan. Dami mo ng baby. Dami na, na klima